Already a blood contaminated by the serpent blood to the human nature or the human being? Kung ang dugo ba ay nakatagos doon sa kalagayan ng tao sa panahon natin ngayon? Mayroon na akong babasahin dito sa talatang Second Corinthians chapter eleven. Ang word na ginamit dito, sabi dito sa verse two. Ah, verse three. Sister, ano, pwede mo basahin? Lakasan mo? Oo, Micah. Verse three.
First Corinthians eleven.
eleven verse three. Second Corinthians? Second Corinthians eleven three.
But I fear lest somehow, as the serpent deceived Eve by his craftiness, so your minds may be corrupted from the simplicity that is in Christ.
Amen. So narinig ninyo mga kapatid, ulitin ko pagbasa. But I fear, lest by any means, as the serpent beguiled Eve through his subtlety, so your mind should be corrupted from the simplicity that is in Christ.
But I
So ang word dito, yung mind daw natin should be corrupted. Hindi sinabi na ang blood will be corrupted. Ha? So ang stand ko dito, blood, ay yung dugo natin ay hindi nahaluan ng serpent. Ngayon, patunayan ninyo sa akin na ang dugo ng tao ay nahaluan ng serpentine blood. No, ang sabi ko nga, the blood is nothing to you, is nothing to do with your decision. Amen? The blood is nothing to do with your decision. Walang magagawa ang iyong dugo kung ikaw ay magdesisyon ng mali, kung ikaw ay magdesisyon ng tama. Okay? So, pangalawa, babasahin ko dito yung nakas- nakalagay dito. Ah, bakit daw ang dugo ang siyang kabayaran kung hindi dugo ang simula ng kasalanan? Bakit dugo ni Kristo? Ngayon, tayo daw ay mayroong dugo ng serpent. At nung dumating si Kristo at nabuhos yung dugo at tayo nalinisan. Ngayon ang tanong ko, paano tayo nalinisan ng, ni Kristo? Nilinis ba yung dugo natin? Nananalaytay sa mga sa mga ano natin? Sa mga veins natin? Nalinisan ba tayo? Ha? Physically? Bakit? First, uh, uh, First Thessalonians chapter five verse twenty-three, mayroon tayong tatlong realm ng tao. Body, soul, and spirit. No. Ang sabi ni Ezekiel, Ang sabi ni Ezekiel chapter fourteen, basahin natin para hindi tayo magano. fourteen. Ezekiel, ay Ezekiel eighteen ata yun eh. Ezekiel eighteen four. Behold, all souls are mine. As the soul of the Father, so also the soul of the Son is, Son is mine. The soul that sinneth, it shall die. Ang kaluluwa ay nagkasala ay mamamatay. Pagdating dito sa ano, uh, blood, blood, blood. Verse eight, verse four, behold, the souls are mine, uh, five, but if a man be just, sabi niya, but if a man be just, and do that it which is lawful and right, and hath not eaten upon the mountains, neither hath lifted up his eyes to the idols of the house of Israel, neither, neither hath defiled his neighbor's wife, neither hath come near to a menstruous woman, and hath not oppressed any, but hath restored to the debtor his pledge, he spoiled none by violence, hath given his bread to the hungry, and given covered naked with the garments. He that hath not given forth a shery. Mayroon dito yung, yung kasalanan ng ama ay hindi kasalanan ng anak. Yan. twenty-eight. The soul that sinneth, it shall die. The son shall not bear the iniquity of the father. Huh? Neither shall the father bear the iniquity of the son. The righteousness of the righteous shall be upon him, and the wicked of the wicked shall be upon him. So, hindi sinabi dito yung dugo may kinalaman sa tao. Verse twenty-eight. Because he considereth and turneth away from all his transgression that he had committed, he shall surely live. He shall not die. So, kung ang tao daw ay, kung ang kaluluwang ito ay inalis na ang kanyang, ah, umalis na doon sa kanyang pagsalangsang, ay magkakaroon siya ng buhay. Paano aalis sa pagsalangsang kung ang dugo ay nananalaytay doon sa loob ng tao? Ha? Paano? Paano nakapasok yung dugo? Ngayon, nag-present dito si Brother Francis noon, di ba? Si Jesus Christ ba ay nahaluan ng dugo ng kanyang magulang?
Proven na hindi makakapasok yung dugo doon sa embali, embali, ano yun, umbilical cord, doon sa sinapupunan ng bata, sapagkat kung ang dugo ay nakapasok doon sa loob ng bata, ay mamamatay yung bata sa loob. So ngayon, ang pinapakita ko dito ay hindi dugo ang nakapasok doon sa loob ng tao. It's the it, it is the nature of the world. Lust of the flesh, lust of the eyes, yun ang in-inject ng serpente doon sa kaisipan ng babae. Amen? So ang Diyos ay nangungusap sa puso, pero si serpent ay nangungusap doon sa knowledge. Amen? Sabi nga dito sa First Corinthians, uh, Second Corinthians chapter eleven verse three, your mind should be corrupted. Hindi sinabi dito na your blood should be corrupted. Ha? Nakita nyo? The blood is nothing to do with your decision. Kung ang decision mo ay gumawa ng tama, magkakaroon ka ng buhay. Pero ang decision mo gumawa ng mali, sumalangsang doon sa kalooban ng Panginoon, you will be destroyed. The soul that sinneth, it shall die. Mamamatay ka. Amen? So, babasahin natin mga talata dito na bina, inano sa tracts. Ngayon, kung mayroon kayong talata na ibigay sa akin, ay mag-humble down ako na ang, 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 ang dugo natin ay nabahira ng dugo ng serpente. Psalm chapter fifty-one, verse five. Basahin mo, Sister, sino kapatid mo?
Selena.
Sister Sheena. fifty-one verse five.
Psalm fifty-one five. Narito'y ako'y inanyuan sa kasamaan at sa kasalanan ay ipinag, ipinaglihi ako ng aking ina.
Ano, no?
Narito ako'y inanyuan sa kasama, kasamaan at kasalanan ay ipinag, ipinaglihi ako ng aking ina.
Inanyuan sa kasamaan. Okay. Amen. So, ang sabi dito, behold, I was shapen in iniquity, and in sin did my mother conceive me. Sin daw ay pinaglihi ako ng may kasalanan. Ngayon, sabi naman ni Job doon sa Job chapter fourteen, Job chapter fourteen, a man born of a woman Has a few days and full of trouble, full of sorrow. Bakit? Ang ginawa ng serpent, binigay through his subtlety, your mind ng babae ay kinurap. When we say corrupt, ah, binigyan niya ng ano,
Ano yun? Sa...
binigyan niya ng corrupted mind na magbago yung kanyang kaisipan. Change into the, uh, change out of the will of God. So, yun ang pinalit niya. O, tingnan natin ha sa ano. Ang ginamit ni ni serpent ay yung magandang paningin. No? Lust of the eyes. Yung lust of the eyes, ito ay worldly nature. No? Worldly nature. Pag kaya nga, ang training natin sa mga bata, huwag natin silang pahaluin doon sa mga alin. Pag, pag worldly yung iyong kasama, worldly ka na rin. It is the nature of the world. Amen? It is not the nature of God. No? Okay. So, Second Corinthians chapter six. Do not equally yoke to the unbeliever, because the unbeliever is the, uh, uh, the unrighteousness of God. So, hindi sinabi doon na huwag kayong makipamatong doon sa mga may mga halong serpente, mga dugo. Ha? Hindi sinabi roon. So, it is the nature of the worldliness.
Alam mo yung talata nga? Ito ang dugo ng aking tipan na mabubuhos dahil sa marami.
So,
Matthew, Matthew ba yun?
basahin natin ito mga talata. Yung uh, Romans chapter three verse twenty-three.
Ito ang aking dugo ng tipan.
Baka Hebrew nine twenty-two.
Ang lahat ng tao ay nangagkasala.
nine twenty-two?
Buka mo.
Na mabubuo dahil sa lahat.
Hindi.
Romans chapter three, twenty-three.
Without shedding,
For all have sinned and come short of the glory of God.
without shedding of
Ano ba yung kasalanan?
is no remission.
Ano yung kasalanan? Sino ang volunteer? Ha?
Unbelief.
Ha?
Unbelief.
Unbelief. Eh, paano nakapasok yung dugo sa tao? Hanggang sa panahon natin ngayon, ngayon nananalaytay pa rin yung dugo?
Namana.
Ha?
Pinana.
Namana pa rin natin yung dugo? Ang namana natin ay nature ng worldliness. At yun ang aalisin natin, which is the old nature natin. Di ba? Oh, ganito. Nandito yung uh, Romans chapter five. Romans chapter five.
Verse twelve.
Therefore, verse one. Ito yung pag-aalis ng ano. Therefore, being justified by faith, we have, we have peace with God through our Lord Jesus Christ, by whom also we have access by faith into this grace, wherein we stand and rejoice hope of the glory of God.
Ah. Verse six, for when we were yet without strength, in due time, Christ died for the ungodly. No, tayo, ungodly tayo dati. We are, ano, living with the, the nature of the world. For scarcely for a righteous man will one die, yet peradventure for a good man some would even dare to die. But God commanded, commanded His love towards us, in that while we were sinners, Christ died for us. Much more then, being now justified by His blood, we shall be saved from wrath through Him. For we, when we were enemies, we were reconciled to God by death of His Son. Much more being reconciled, uh, we shall be saved by His life. So, paano nangyari na nagkaroon ka lang ng pananampalataya, nahugasan na yung dugo mo sa loob? Ano? Ano nangyari? Ibig sabihin, hindi, hindi in-input ang dugo sa tao. It is the nature of the human being. No? Yung soul. Ang soul natin ay mayroong faith and doubt. No? Yung spirit natin ay mayroong five senses siya. A memory, affliction, conscience, reasoning. It, it, yung reasoning, yan ang nagpapablackness doon sa kalooban ng tao. Ha? Faith and doubt. Kung mayroon kang faith, magkakaroon ka ng buhay. Kung mayroon kang doubt, anong mayroon ka? Magkakaroon ka ng kamatayan. No?
So,
Romans five, ito ha. Daga, dadalhin ko na dito. Ah, babasahin natin. Verse twelve ng Romans five, basahin ninyo mga kapatid.
a-agree ako, hindi siya dugo. Pero bakit kailangan ng dugo ni Kristo para tayo?
Wherefore, as by one man sin, no, entered into the world, and death by sin, and so death passed upon all men, and that all have sinned.
Di ba? Anong kinalaman din ng dugo ni Kristo?
So, ang kasalanan by the unbelief, disobedience.
Amen.
Ngayon, nung kasalanan ay pumasok sa tao, lahat ng tao ay nagkaroon ng kasalanan at lahat ng tao ay mayroong kamatayan. Bakit nagkaroon ng kamatayan yung tao? Ha? Bakit nagkaroon ng kamatayan yung tao? Dahil sa kasalanan? Bukod dyan, nagkaroon, ginamit yung reproduction sa magitan ng changing of mind. Sa magitan na nakurap yung kaisipan, nagkaroon ngayon ng reproduction by the human. Sa magitan ng babae, nagkasala. Ang ganda ng topic kanina ng Barbado. Sa magitan ng isang tao, lahat ng tao ay nagkaroon ng buhay. At sa magitan ng babae, nagkaroon ng kamatayan. Nakita nyo?
Dahil sa isang babae, nagkaroon ng kamatayan. At dahil sa isang lalaki, nagkaroon ng buhay. Kaya yung buhay nandoon sa lalaki. Sino yung lalaki na yon? Si Kristo, nagbuhos ng dugo para ang lahat ng tao na iniwala sa kanya magkaroon ng buhay. Amen? So ngayon, mamaya, pwede kayo magtanong, hindi balihin niyo yung presentation ko. Ngayon, sabi niya dito sa ano, verse thirteen ng Romans chapter five. For until the law, sin was in the world, but sin is not imputed when there is no law. No? For under the law, sin was in the world, but sin is not imputed when there is no law. Amen. fourteen. Nevertheless, death reigned from Adam to Moses, even over them that had not sinned after the similitude, similitude, uh, similitude of Adam's transgression, who is the figure of him that was to come. So, ang kamatayan daw ay naghari lang sa panahon ni Adam hanggang kay Moses. Oh. Ngayon sa Exodus chapter twelve o chapter twenty ata yun, na ang iniquity ay hanggang sa ikatlong, hanggang sa third to fourth generation lang. Why the blood entered into the human being? No? It is the but, uh, yo, totoo ba yun na ang dugo ay nakapasok doon sa tao? Sabi ko nga, it is the nature of the human being na natanggap niya. Halimbawa, ako, ang tatay ko, ito nabasa ko rin kay Brother Branham. Kung anong ugali ng bata, kung anong ugali ng bata, balikan mo kung ano ang lineage niya. Yung lineage niya. Yung kanyang magulang, grandfather, grandmother, granddaughter, lahat ng lineage niya.
Lineage.
Lineage. Oh, lineage, no? Ngayon, sabi niya, marami akong experience. It is a thousand, thousand of experience. Sabi niya, it is the nature. Yung makikita mo sa bata ngayon, ito ay nature kung ano mayroon ang kanyang grandfather, grandmother. So, hindi sinabi niya na ito ay lahi, ito yung dugo na galing doon sa kanyang magulang. And nature, iba yung nature at saka yung iba yung dugo na pumasok doon sa tao.
So parang sinabi mo bro, yung serpent, walang walang dugo ang serpent sa tao, gano'n.
Oh, walang dugo na umano. Ang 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 nature ng worldliness ay pinasok niya doon kasi pinervert niya yung tao eh.
Nature lang, nature.
Pinervert niya, nagkaroon ang tao, nagkaroon ng changing of mind. Ha? Sabi sa First Corinthians, Second Corinthians chapter eleven verse three, your mind should be corrupted.
No. Nung mind should be corrupted, nagbago, napakaganda yung paningin ni Eve, yun na nakurap. And then, itong adultery, fornication, it is the lust of the flesh, it is the nature of the world, worldliness. So, then, the sin entered into the world. By one man's sin, into the world, all have sinned and come short from the glory of God. But one man is the righteous, and all should be come into the righteousness. Amen? So kita mo, kung ang dugo ay nananalaytay pa sa tao, bakit sinabi sa Ezekiel eighteen na kung siya ay mag kung siya ay tatalikod, when we say tatalikod, kailangan mong magdesisyon na tumalikod ka. No? Kung ikaw ay napossess ng devil, ng serpent, ano ang kailangan mong gawin? No? Sabi nga sa James chapter four, you resist the devil and he will flee from thee. Oh, di ba? Pag napupusis tayo, yung rebellious, it is the position, it is the attributes of the devil para sa atin. No? Ang ganda yung talata ni Papa Rod kanina. Anong talata kanina? Okay. Ano pa? First Corinthians chapter First Corinthians six verse eight. Ang sabi dito,
Amen.
First Corinthians six. Ito dito ko lang ginawa to ha. Sa ano, sa oh, blood polluted.
Blood polluted.
Pero hindi ako nakapag-agree dito na ang dugo ay nakapasok doon sa tao. Ang, ang nakita ko dito, it is the inherited nature ng tao na nakapasok. Now, ye do wrong and the proud and that your brethren. Know ye not that the unrighteous shall not inherit the kingdom of God? Be not deceived, neither fornicator, nor idolaters, nor adul- adultery, nor effeminate, nor abuser of themselves with mankind, nor thieves, covetous, uh, reviler, uh, and such some of you be ye washed by ye were ye are sanctified, but ye are justified in the name of the Lord Jesus and by the Spirit of God. All things are lawful, but all things are not expedient. So, maja-justify tayo through the Spirit of God. Doon tayo maja-justify. Without the Spirit of God, there is no justification sa buhay natin. Okay, pero mo, sa magitan lang ng dugo, nalinis na tayo. Paano nalinis yung tao? Yung ano, dugo natin sa ilalim ng ano? Diba?
Magkatanong ako, bro.
Okay, oh, kung may tanong kayo, pwede ako magtatanong. Kasi magkakaroon natin ng ano eh, debate.
Eh, yung mga bata,